po ang project namin. Hmm. Yan po yung design. Puro ano lang po yan. Wall art. Wall, wall art lang po. Yan po. Yan si David dyan. Yan po. Oops! Yan po iyo no. Yo no. Yo no. Yan po yung mga penis namin. Penis product. RNG Lumibao Resort. Oh, parang may tubig na, no? Pero wala pa pong tubig yan. Kaya po, tingnan natin yung tutukan. R&G, the Resort. Yan po yung mga kubo. Ganda rin po ano. Ito po yung ano. 3D. Kala mo butas-butas na Ano yan po, 3D ah? Oh. Ito po, wall art. Ayan po. Hmm. Ito po yung marble piece namin. Hmm. Malapit na po matapos. Bukas tapos na. Ganda po ano. Ito tayo sa labas. Pinis, eh. yan po uh, plastic finish. plastic lang po yan plastic plastic lang po yung pinang ano niya. yung pinang ganun o no? pinaganun lang tapos ito Thermatec. yan alam siya. Alam, masyado magastos siya. Pagkaganyan. Ayan po yung welcome niya. 3D din po yung ano niya. Design. Ayan po. Dito na din. Ayan po. Welcome. Sipu. Hmm. Tagal lang kami dinin sakisam eh. Yeah. Pero matatapos na rin po. Lagyan lang po na yung design para gumanda siya. Yeah. Blue lang. Blue. Blue. mo blue. Para ano. Mga Lodi, subscribe naman o. Oh. Yan po yung gabit Puro... Puro Davis. 给吧，给你吧。